Barretto ipinahayag ang kanyang pagsuporta kay Rita Daniela. Inunahan ni Claudine Barretto ang mga basher at pinalagan ang mga akusasyon na nagsasabing nakikisawsaw lang siya sa isyong kinasangkutan ni Rita Daniela. Sa kanyang social media account, nagpost si Claudine ng mga larawan ng video call nila ni Rita, kung saan ipinagmalaki niyang buong suporta siya kay Rita laban kay Archie Alemania, isang isyu na naging usap-usapan sa social media. Sa kanyang post, inilinaw ni Claudine na hindi siya nakikialam sa mga kontrobersya o isyong hindi naman siya kasali. Ayon sa aktres, hindi niya layunin na makisawsaw sa mga lumalabas na isyu, kundi ipakita ang kanyang buong suporta sa kanyang kaibigan at kababayan na si Rita. "Hindi po ako nakikisawsaw sa mga naglalabasang isyu," aniya sa kanyang post. Pinunto niya rin na si Rita ay isang tapat na Claudine Ian, at kahit pa hindi siya taga-Claudine, ang mahalaga ay ang pagiging magkaibigan.